Pinag-uusapan nga ngayon sa buong liga ng Japan itong si Kai nang bisitahin ito ng former NBA center na si Yao Ming. Ano nga kaya ang pinag-uusapan ng dalawang sentro na ito? Maaari nga kaya na maglaro sa Chinese basketball itong si Kaiju? Ano nga kaya ang totoong pakay nitong si Yao Ming nang bisitahin niya ang ating kababayan na si Kai Sotto? At yan lang naman ang mga pag-uusapan natin, pero bago yan ay hihingin ko muna ang sandaling oras nyo para suportahan ang aking channel at bisitahin na rin ang aking FB page. Salamat! Matapos ang All-Star Game na nangyari sa B-League ay talaga nga naman na pinag-uusapan sa buong basketball community ang naging performance nitong si Kai sa laban na ito. Talagang naging impressive ang laro na ito na ipinakita. Kahit sa regular game naman ng Japan ay talaga nga naman na masasabi na nag-level up na ang laro ni Kaiju sa game. Malaki at maganda ang naging improvement sa paglalaro nitong si Kai Sotto pagdating sa ilalim ng ring. At matapos ang All-Star Game na ginanap sa B-League ay talagang ang player na si Kai ang pinag-uusapan, lalo na ang pagsalpak nito sa ring ng hindi tumatalon. Yan ang talagang ikinagulat ng marami. Solid performance dyan ang lahat ng ating mga kababayan, pero si Kaiju talaga ang pinag-uusapan dahil nga sa taas ng confidence nito sa All-Star Game. Halos naging dunk show nga ni Kaiju ang laro sa loob ng court at hindi lang ang na-impress sa paglalaro nitong si Kaiju sa loob ng court dahil kahit ang isa sa naging matinding sentro ng NBA na si Yao Ming ay ginulat nitong si Kaiju sa kanyang paglalaro sa All-Star Game. At matapos nga ang All-Star Game na iyan ay nagawa pa ngang bisitahin nitong si Yao Ming ang ating kababayan na si Kaiju. Magandang pahiwatig nga kaya ito para sa ating kababayan. Magandang senyales nga kaya ito para mapansin ang laro nitong si Kaiju sa iba pang liga international. At di mawawala ang katanungan kung ano nga kaya ang dahilan ng pagpunta at pagbisita nitong si Yao Ming sa ating kababayan na si Kaiju. At hindi mawawala nga ang usapan at maaaring ang Chinese League ang dahilan kung bakit binisita nitong si Yao Ming ang ating kababayan. Maaari nga raw na kuhain kaya para maglaro itong si Kai Sotto sa CBA o Chinese Basketball Association, dahil alam naman natin na itong si Yao Ming ang president ng liga na ito sa China at maaaring operan nga kaya nito ang ating kababayan para lang maglaro sa kanilang liga. Maaari nga kaya na mangyari ang bagay na iyan, lalo na ngayon na talaga nga naman nabalik na ang confidence nitong si Kaiju sa loob ng court at talaga nga naman na napakalaking improvement ang nangyari sa kanyang karera ngayon. Maaari nga kayang magkaroon pa ng ibang opportunity sa International League itong ating kababayan na si Kai. At ano nga kaya ang totoong sadya ni Yao Ming dito kay Kaiju? Maaari nga kayang operan itong si Kaiju para lang maglaro sa Chinese basketball. At hindi malabong mangyari yan dahil talaga nga naman na makikita na si Kai Sotto talaga ang sinadya ng former NBA at president ng Chinese League na si Yao Ming. At yan lang naman ang isa sa mga maaaring dahilan ng pagsadya nitong si Yao Ming sa ating kababayan na si Kaiju. Walang kasiguraduhan pero hindi malabong Magkaroon nga talaga ng interes ito sa ating kababayan at operan para lang maglaro sa Chinese League, at yan ang aabangan natin sa susunod kung may opportunity pang iba na matatanggap itong si Kai Sotto sa iba pang liga international. Maraming salamat sa panonood sa aking video at pagsuporta sa aking channel, at maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.